Hello guys, isang mapayapang gabi sa ating lahat. Guys, may share ako sa inyo ay itong board na ito, Kolin na three tonner. Uh, non-inverter ito guys, at R fourteen E na rin to. Pansinin niyo yung mga board guys, oh. Oh. Indoor board, ito yung display, ito yung outdoor board. Ayan, dalawa. Yan. Pag makatrouble kayo nito guys, na ang error niya is katulad nito guys, oh. Pakita ko sa inyo ha. Yan. Pakita ko sa inyo guys ang error nito. Baka makatrouble kayo ng ganito eh. Yan guys. Oh, E one error yan oh. E one. Non-inverter ito ha. Non-inverter, ulitin ko, non-inverter. Yan na uh, Kolin three tonner. Ang problema niyan guys, hindi board ha. Hindi yan board, ulitin ko. Good ang kanyang board niyan. Mamaya pupull out nyo guys. Katulad nito oh, pinull out ng gumagawa, dinala dito, kala nila sira yung board, nag-iiwan. Yan o, E one error oh. Yan. Hindi board ang sira niyan guys. At saka ang blinking niya guys, oh, pansinin niyo, mabagal. Yan, ang blink nito is mabilis pagka normal. Yan. Ang problema niya guys, ano yan? Sira ang inyong high pressure switch or wala kayong freon, leak ang inyong unit, no? Yan. Tandaan nyo yan guys, ganitong board, Kolin na three tonner, non-inverter, E one error, ayan o. Yan. Hindi sira ang inyong board. Kung hindi, pressure switch. Ito yan guys, turo ko no, itong pink, nasakit ito. Yan ha. High pressure switch yan. Pag wala kang karga na freon, may leak, mag-i-error ng E one error. Or kung may karga man, nag-i-error siya ng E one, sira ang inyong high pressure switch. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo ha. Lagyan ko ng ano yan, bypass ko muna ha. Para di na kayo ano, may idea kayo guys. May idea kayo na pag nagkaroon ka nag-trouble ng ganito guys, mga non-inverter, Ayan. Pansinin nyo yung blink niyan mamaya. Bibilis ang blink niyan. Yan o. Yan, E one yan na. E one error. At, uh, antayin natin. Yan guys, tuturo ko na sa inyo yan. Pero patayin muna natin, mas mabilis siya. Yan. Mabilis yan. Tapos buhayin natin uli. Yan. Ayan guys, pansinin nyo oh. Bumilis ang kanyang blink. Tapos yung ating kontaktor, gagana na yan. Yan. Oh. Gumagana na siya guys. Yan. E one error. Hindi na siya nag-iiwan. Ayan, gumagana na. Ang problema lang yan guys, low refrigerant or sira ang inyong high pressure switch. Yan, para may idea yung mga baguhan natin. Baguhan natin mga technician, no. Ito ay ano lang guys, pang ano lang natin, tulong natin sa mga baguhan. Non-inverter ito na unit. Ito lang ang ano guys, yung kulay pink dito, high pressure switch. Okay. Sana makatulong guys sa ating mga baguhan, no. Kung bago ka pa sa aking channel guys, isang subscribe naman dyan at share at comment na rin kayo guys kung may mga tanong kayo. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat. Isang magandang gabi sa ating lahat.